Maraming taong naniniwala sa teoryang abstrakto tungkol sa buhay ng mga alien, pero may ilan na naniniwala na hindi lang bumisita ang mga alien sa Earth, kundi naglagay pa sila ng isang misteryosong device sa orbit sa paligid ng ating planeta, libo-libong taon na ang nakalipas, na ginagamit nila para makipagkomunika sa sangkatauhan. Ito ang kamangha-mangha at tatalakayin natin ang misteryo ng Black Knight Satellite. Unang pagpapakita. Noong nineteen fifty-four, isang artikulo sa New York Times ang nagsabing si Doctor Lincoln LePaz ay nakita ng dalawang satellite na umiikot sa Earth. Bakit ito naging malaking balita? Sa mga panahong ito, wala pang bansa ang matagumpay na nakakapagpalipad ng satellite. Ano man ang nakita ni LePaz, naging sapat ito para ikabahala ng Pentagon na baka naunahan na sila ng Russia sa kalawakan. Ngunit kalaunan ay sinabi ni LePaz na inimbento lang ang lahat at sinabi din ng sandatahang lakas ng Amerika na walang ganoong satellite. Pero marami pa ring naniniwala na totoo ang nakita at gawa ito ng alien. Ang koneksyon kay Tesla. Paborito ng internet si Nikola Tesla at kilala rin siya sa iba pang bagay tulad ng pag-imbento ng Tesla coil, ang alternating current power systems, at remote control. Pero noong eighteen ninety-nine, sinabi niyang natanggap niya ang isang electric signal na galing umano sa mga alien. Naglabas pa siya ng artikulo sa Collier's Weekly na pinamagatang Talking with the Planets, kung saan inisip niyang ang signal ay mula sa Mars. Ngunit para sa mga modernong conspiracy theorist, ang paniniwalaan nila ay natanggap ni Tesla ang mensahe mula sa Black Knight Satellite. Ang sumunod na komunikasyon. Ayon sa Vice, noong nineteen twenty-seven, isang Norwegian engineer na si Jorgen Hals ang nakikinig sa mga radio signal nang mapansin niyang may kakaibang echo ang ilan sa mga ito. Kahit humingi siya ng tulong sa ibang physicist, hindi maipaliwanag ang mga ito na tinawag niyang long-delayed radio echoes. Pero para sa iba, malinaw ang sagot. Ang pagpapakita sa panahon ng space race. Pagsapit ng huling bahagi ng nineteen fifties, abala na ang U S at U S S R sa space race at pareho na silang nakakapagpalipad ng satellite. Pero ayon sa mga skeptoid, noong Pebrero eleven, nineteen sixty, may nadetect ang radar ng U S Navy na kakaibang itim at umiikot na bagay na hindi pag-aari ng alinmang bansa. Nagpanik ang mga Amerikano, iniisip na baka ito ay bagong satellite ng Soviet Union. Pero ayon sa Time Magazine, ito raw ay simpleng space junk.
Ngunit base sa mga declassified na dokumento, napag-alaman na ito ay isang cover-up. Ang totoo, ito raw ay isang American spy satellite na sinusubaybayan ang Russia. Ngunit tanong ng ilan, bahagi lang ba ito ng mas malalim na pagtatakip sa Black Knight Satellite? Ang nawawalang tape. Maging ang France ay may bahagi rin sa conspiracy na ito. Noong nineteen sixty-one, isang siyentipiko na si Jacques Vallée ang nakatuklas ng maliwanag na hindi matukoy na bagay na nasa retrograde. Retrograde, ibig sabihin, kumikilos ito ng kabaliktaran sa ikot ng Earth. Ang teknolohiyang kayang maglagay ng satellite sa retrograde ay meron na ngayon pero wala pa noon. Nang ipakita ni Vallée ang kanyang recording, kinumpiska ito ng kanyang nakakataas at binura ang footage. Walang nakakaalam kung bakit, pero naniniwala ang ilan na ang tape ay ebidensya ng paglantad ng Black Knight Satellite. Ang pagpapakita sa mga astronaut. Si Gordon Cooper, isang Mercury seven astronaut, ay tila mapagkakatiwalaang source. Kaya't maraming conspiracy theorist ang naniniwala na nakita niya ang Black Knight Satellite habang umiikot sa Earth. Sinasabing hanggang isang daang tao sa Earth ang nakakita rin sa satellite sa kanilang mga radar habang sinusubaybayan nila ang biyahe ni Cooper. Ngunit may problema. Ayon sa mga skeptoid, mariing itinanggi ni Cooper na may nakita siya. Sinabi niyang gawa-gawa lang ito ng mga U F O fanatics. Kaya ano nga ba ang totoo? Ang mga tao sa Epsilon Bootes. Noong dekada setenta, isang science fiction author na si Duncan Lunan ang ginamit ang mga radio echoes na natuklasan ni Georgian Hals noong nineteen twenties at itinugma niya ito sa mga konstelasyon. Napagpasyahan niyang ang mga signal ay mula sa bituin ng Epsilon Bootes at ang sinabi raw ng mensahe ay ito.
Ang aming tirahan ay Epsilon Bootis, isang dobleng bituin. Kami ay nakatira sa ika-anim na planeta sa pitong planeta, tama, ang ika-anim sa pito. Mula sa araw, na siyang mas malaking bituin sa dalawa. Ang aming ika-anim na planeta ay may isang buwan. Ang aming ikaapat na planeta ay may tatlo. Ang aming una at ikatlong planeta ay may tig-iisang buwan. Ang aming probe ay nasa orbit ng inyong buwan.
Binawi rin kalaunan ni Lunan ang kanyang mga pahayag, pero ang iba'y naniniwala na ang probe na tinutukoy ay ang Black Knight Satellite na nasa orbit ng Earth. Ang mga kamakailang pagpapakita. Noong nineteen ninety-eight, ang crew ng Space Shuttle Endeavour ay kumuha ng litrato ng isang bagay sa orbit na kahawig ng ibang imahe na pinaniniwalaang Black Knight Satellite.
Ngunit napagpasyahan na ito ay malamang isang thermal blanket na nalaglag sa kalawakan. Noong twenty fifteen, may dalawang naiulat na sightings, isa sa harap ng buwan at isa namang lumutang sa ibabaw ng Florida bago biglang nawala. Noong Abril twenty seventeen, may video na inilabas sa mga tabloid na di umano'y nagpapakita ng isang Illuminati rocket na sumabog sa Black Knight satellite. At hanggang sa ngayon, wala pang tiyak na sagot sa lahat ng mga ito.
Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga episode na sadyang kamangha-mangha. Hanggang sa muli, adios!